Hello, magandang magandang araw ho sa inyong lahat mga kababayan. Hindi ko alam kung magiging maganda ho ito para sa inyo. Sapagkat pauwi ho tayo kanina pagkagaling sa isang rally ng mga pro-impeachment sa harapan ng Senado. Aba, pagdaan ko po sa may ano, tulay po ng Diokno Boulevard na pagpapunta ho ito ng Mall of Asia, akalain nyo sa bandang kanan, ito ang aking nakita, ito ang bumungad agad. Isang damakmak na basura sa ilog. Ang ilog pong ito, ito yung tinatawag na um, Libertad Channel. So itong uh, Libertad Channel, dito po nag, dito lumalabas yung tubig galing po sa mga imbornal diyan po sa Pasay City. So sa may ano sa may uh, kabilang dulo nito, no, sa likuran natin, naandun ho yung uh, pumping station ng M M D A. Ang uh, nagulat po ako rito sapagkat kasasabi lang ng ating Pangulo, mahiya naman kayo. Aba, ang bumubungad po sa mga taong pupunta sa napakagandang lugar at eh, malapit lamang po sa Senado, ito pong uh, nakakasulasok <laughs> na ano na mga basura diyan po sa Libertad Channel galing ng Manila Bay. I understand na ngayon pong uh, mga panahon ng bare months, ang uh, hangin po ay habagat, papasok ang hangin sa kalupaan. Naturalmente, kung ano yung mga lumulutang dyan po sa ibabaw ng dagat ay dadalhin nito sa dalampasigan. Now, ito po ay hindi first time lamang. Kaya po <laughs> tayo nag- nagre-react. Sapagkat taon-taon ito nangyayari itong habagat. At kauulan nga lang, di ba, kababagyo lang. Abay, hindi ko inaasahan na marami na namang basurang naipon. Ano ba to? Ito bang basurang ito? Ito ba ay nanggaling pa doon sa nakaraang uh, linggo na tuloy-tuloy na pag-ulan? At uh, tumangay ng mga napakaraming mga basura ng mga kadugyutan ng mga nasa lungsod. Diba? At nakapaligid dito ho sa Manila Bay. Walang hiya. Diba? So ito po, kumbaga, ang habagat ay normal na. Pero ang something na abnormal po ay wala pong naglilinis. Abay, bakit? Bakit? Hindi ba talaga kayo tinatablan sa sinabi ng Pangulo? Mahiya naman kayo. Aba, hindi lang yon para sa mga kongresista at mga senador na mga sangkot, yung mga mahihilig sa infrastructure projects, yung mga mahihilig dyan sa mga flood control, flood control. <laughs> Na ang proyekto, sabi nga ng Pangulo natin, eh kung hindi humahina, saan ka ba naman nakakita kasi na uh, flood wall ang inilagay pong pangharang sa baha ay firewall. <laughs> Shout out sa mga taga Navotas. Kawawa naman sila. Tarantado yung L G U nila. <laughs> At saka kung sino man yung naka-assign doon, no, sa public works na yan. Ay nako.